Dahil na gal, nakarecord do. day dahil na gal, nakarecord na to. Form! Yung yung ano mo, Oo, yung paa, yung yung paa, yung paa. Betlog ni Galvin dito mo muka. Ang taliw. Sige ako, Dali na yung dayaw, yung kumipok. Dali, dali, dali. Oo. Ngunit sige. Ngunit sige. Gano'n, gano'n, yung pa'ng na yung kanina Oo. Dapat lagi pangalanan mo, pangalanan mo. D Billy Crawford, ah. Billy Crawford. Dali, Billy Crawford. Okay. Okay. The Movers! Uh, okay. The Movers! Okay. Ang sarap kalto ka. The um, Ungoyers. Galing nauti, galing nauti. Galing nauti. Down, down. May <laughs> kinyak ko yung game game na yung blackboard, three, three, three black, ni three, Sa computer ko na three, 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 Oh, yung ngiti na lang ng... Uh, Hindi makita si Galvin. Yung <laughs> Dapat talaga yung moves eh. Yung moves. Ha! Yung mas pag Dapat talaga yung moves. Yung moves. Paray. raving Huwag na. Huwag na, na. You erase that one. Yiii! Kaya yung buta. ano! Wala, <laughs> wala. Matindin, matindin matindi Ayoko na. Gawin mo, dear no? Santos, the senti mode. Santos matikas mode, matikas mode. <laughs> matikas. Ganun, pinagtatamanan niyo ako sa matikas. Hindi, <laughs> okay lang okay, yun. Idol ka namin dun eh. The daredevil. The daredevil yung mukha mo. The hellboy. Hellboy pala, hellboy. Yee! Ay, fuck you, man. Man. The fuck you, boy. The fucking shit, boy. No. <laughs> fuck you. Fuck you. Yeah. Dendo ang maglalakbay. <laughs> Diretto ko kami si ano si Adjik Tupot? Kiking Pig! Dancing Rabbit! Ay, Dancing Bunny! Ay, Dancing Bunny! Ang ating... Wala <laughs> alam. Pati na! Guwapa na ba talaga, Bert? Guwapa na ba talaga? Ang galing o, oh, parang panda si Pate. <laughs> ay, Transform! Aje, ngiti naman dyan. Umuwi na, gusto Ayaw si Optimus Prime. Ano yan? Si O, si Babadi Si Gerlo. Si Gerlo. Si Gerlo.